Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isang katanungan ng isa nating taga-subaybay. Narito si Miss Eva para sabihin sa atin kung ano ang tanong ng ating viewer.
Magandang araw po sa inyong lahat. Naririto na naman po tayo para basahin ang katanungan ng isa nating taga-subaybay. Naririto po ang kanyang katanungan. Tatlo kaming magkakapatid. Namatay na ang aming mga magulang at meron silang naiwang bahay at lupa. Wala silang iniwang will o testament. Pero bago sila namatay, kasama na nilang nakatira sa nasabing bahay ang aming bunsong kapatid. Ako at ang isa kong kapatid ay nakiusap sa aming bunso na ipartisyon na namin ang naiwang lupa at bahay ng aming mga magulang. Pumayag naman siyang ipartisyon ng lupa, kaso hindi raw dapat isama sa partisyon ang bahay dahil ipinamana at ibinigay ito sa kanya ng aming mga magulang. Wala siyang maipakita na papel, ngunit iginigiit niyang ito ay huling habilin ng aming mga magulang na sa kanya mapupunta ang bahay. Ano po ba ang batas tungkol dito? Maraming salamat po at God bless, Attorney.
Thank you, Eva. Mga kaibigan, tatalakayin natin ito bilang isang patnubay lamang at kung ano man ang aking mga kuro-kuro sa topic na ito, ito ay aking mga sariling opinion lamang at hindi maituturing na legal services. Gayon din, sa mga katanungan sa comment section ng ating channel, ang aking mga sagot ay aking mga sariling opinion lamang. Simula sa video ito, mga kaibigan, ang shoutout natin ay sa huling portion ng ating video. Balik sa ating topic. Dahil hindi pa rin na-partition ang naiwang lupa ng ang kanilang mga magulang, ang mga magkakapatid ay mga co-owners sa nasabing lupa. Sila lahat ang may-ari ng nasabing lupa at bahay. Ang sino mang co-owner ay maaaring humiling ng partition dahil walang kapwa may-ari o co-owner ang obligadong mananatili sa co-ownership ayon sa Article 494 ng Civil Code. No co-owner shall be obliged to remain in the co-ownership. Each co-owner may demand at any time the partition of the thing owned in common insofar as his share is concerned. Walang problema sa partition sa naiwang lupa ng mga magulang ng ating taga-subaybay. Ang problem ay yung bahay na tinitirhan ng kanilang kapatid na bunso. Ang bahay daw na ito ay ibinigay sa kanya sa pamamagitan ng huling habilin ng kanilang mga magulang.
Hindi maituturing na huling habilin o last will ang ginawa ng mga magulang ng ating taga-subaybay. Ang huling habilin o last will ay dapat palaging nakasulat. Hindi pwedeng gawin ito sa pamamagitan ng salita lamang o kaya i-video. I-video nila yung pagbibigay ng mana. Hindi pwede yan na gawing will o last testament. Nakasaad sa Article 804 ng Civil Code, Article 804 provides, every will must be in writing and executed in a language or dialect known to the testator. Kaya yung paliwanag ng kapatid na bunso na ibinigay sa kanya ang bahay sa pamamagitan ng huling habilin ng kanilang mga magulang, hindi ito valid ayon sa ating batas. Pero paano ngayon hahatiin sa tatlo yung bahay? Sa Article 1086 ng Civil Code, kung ang isang bagay ay hindi mahahati o maaaring magkaroon ng malaking pinsala kung ito ay mahahati, maaaring ibigay sa isa sa mga tagapagmana sa kondisyon na babayaran niya ng cash kung ano ang katumbas ng share ng mga ibang tagapagmana. Gayunpaman, kung ang sino man sa mga tagapagmana ay humingi na ang bagay na yan ay ibenta sa publikong auction, public auction, at payagang magbid o makipagtawaran ang mga ibang tao, ito ay dapat gawin. Ayon sa Article 1086, should a thing be indivisible or would be impaired by its being divided, it may be adjudicated to one of the heirs, provided he shall pay the others in excess in cash. Nevertheless, if any of the heirs should demand that the thing be sold at public auction and the strangers be allowed to bid, this must be done. Sa makatuwid, pwedeng angkinin ng kapatid na bunso ang bahay, ngunit babayaran niya ng cash kung ano man ang katumbas na share ng kanyang mga kapatid. Pero kung ang isa sa mga kapatid ay magsasabing dapat ibenta natin ito sa pamamagitan ng public auction, ito ay dapat gawin. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Bago tayo magtapos, shout out muna tayo. Happy, happy birthday kay Charito Gapasin Luveranes ng Belgium. Happy birthday rin kay LV Salvador ng Hawaii. Shout out kay Janela Sanchez. Shout out sa ating kaibigan na si Leo Vidal Paragas ng California at Dagupan City, Attorney Boy Abara ng Pasig City at Nani Del Mundo ng Manila. Kung gusto niyong magpa-shoutout, pwede niyong ilagay sa comment. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang at sana huwag niyong kalilimutan mag-subscribe sa aking channel. See you again sa ating next video.